Guys, bili tayo dito sa Arby's. Hi, Nay! Kaon kag pan?
Yes.
Kaya ra gud siya pan?
Parang gusto mo ari no?
Kana? Pila ka buok?
Sino mahinay ha?
Ha?
Sino mahinay? Isa yung pangalan mo. Amo na ang nahabo ko?
Ha?
Amo na nahabo? Ano iya oh?
Dito. Tagasa man ka, Nay. Bakal ni tinapay. Taga-asa man ka? Asa imong family? Asa imong family? Taga Dirira. Eh, may, gusto ta ka guntingan? Gusto mo guntingan ta ka? Nami na guntingan buhok nimo.
Pa kami gani?
Ha?
Pabrika.
May pabrika ka mo?
Maghimo pa kalamay.
Kalamay? May bata ka, Nay?
Ay, gawa ko to ka na.
May bata ka, Nay? May bata ka ga? May bata ka?
Ah, na ang ano, mga gamit ko.
Okay, na siya diri ko. Naman siya ato gatambay murag asa man na diha kasi.
Tagai siya tinapay. Imuha lang ng kwarta. Di, imo lang na. Imo lang na. Kay baklan na lang tika. Imo na lang na. Bakal mo na sudan.
Sige, mo ma ano mo kuya.
Dito may Washington.
Sa diin.
Sa Washington amon.
Nilapit ang Washington.
Dito dapit sa layo pa. Di ka gatulog.
Sino nagkaano po talaga?
Ha?
Ako talaga ang tubig dito.
Alag hotdog kay bisig na na siya palit.
Ah, sige na lang, tagain na lang siya.
Sabay.
Or tubig ba?
May utod ka, may utod ka, may igsuon ka. Guntingan ta na buhok mo.
Guntingan mo kanina. Wala ko sa bako sa para buti na.
Mami, maguntingan ba kay para malimpyo, maanay mo nga buhok?
Mag ano pa kayo kanya mag pabrika pa kami.
At taga-pabrika ka? Sa guys? Taga-sagay ka? Tidig na tulog.
Sa among balay, di man kami matulog, hindi man kami matulog, hindi among balay.
Ah, di nang balay mo.
Sa unahan gani.
Di mo anahan.
Ito. Amo na sa kuno na po hardware na
Tagay po siya og ano man, tubig. Gusto mo tubig? Ano lang imo? Coke lang ko no iya.
Kalamay na ko.
Ah, kalamay ko lang ako.
Mabayad to day.
Dili, ako lang bayad, imo lang na.
Bayad to sa ila.
O gani, ayo lang. Ha? Ari ko na iya. Oh. Ano, lima lang ka ba? Oo. Ano pangalan mo, Nay? Wala ka pangalan? Ano apelyido mo?
Bayad na 30 ko ang 30 day.
Gusto mo baklan ta kabayo? Bag-o?
Wala ko gamit siya.
Gusto mo baklan ta kabayo damo ka ng kwan bag-o nga bayo para ilis ikaw? Bayo bala? Ang na bayo mo baklan ta kabayo? Di nang ano mo bayo mo mga sinina mo ba? Di kay para mo ilis ka ba? Maligo ta. Gusto maliguan ta ka?
Hindi ba pwede maligo?
Di pwede ligo yun. Nami gani maligo ka. Fresh ka lawas mo.
Na ano na na milk naman na da.
Ah, nami kini maligo. Gusto mo maligo ta?
Ha?
Ara kuan lang yun.
Asa init?
Gusto mo na ini mo Coke?
Palas na naman.
Oo. Na ina na na.
Init na siya. Init pa.
Ha?
Kuan sa
Kana imna eh. Gusto mo man ayan na. Di mo na di na na nimo putson. Oo, sige. Ay, kaluoy. Ha?
Tumasi ka?
Gwapa ko de.
Gwapa eh. Hindi may damit ka namin.
Ah, gusto mo tagaan ta ka baklan ta kabayo?
Doon, dito pa na akong kayo suot. Gusto kami. Sa ano wala sa mga panganakan, nanganak ka?
Oo, tapos ito na gusto mo ako na bago yung bata
Dito mo na may ano.
Sabihin na kaya
Dito kita oh.
May bata ka na May bata ka?
Ano,
Pila ka bilog bata mo?
Ano ka bilog bata? Oh, araon ba sige ano?
Ano, anong imo bata? Ay, buhay man. Di gusto mo buan ta ka, guntingan ta ka muna. Pagbabahan ta ka, make upan.
Kung pwede kung ikaw gusto mo dito basta dito sa bakod.
Hindi ah, kabalo ba mo gunting mo?
Tanawa ka ng kulot.
Gani, namin na guntingan ba?
Basta dito.
Hindi ah, namin gani guntingan ka. Dire lang ka permi.
Ay, bago lang ko din ako. Okay, ang ako nga gibakal na amigo nga Lopez ako na din ko na dala din. Oo, pagwa na ano. Dito dito.
Di gusto mo guntingan ta ka? Para manami ni mo buhok ba?
300 ang bayad.
Hindi ah, why libre lang gid sa imo ba? Gani.
Ka?
Ha?
5-6 na.
Dili na 5-6. Uy, ano na Mumbai na 5-6.
Okay na ka?
Ha? Kaon na kaon.
Ay. Tukod siya, makatala siya patro, balik sa bayan.
Kung gutomon ka, adto ka lang sa babaw parlor, tagaan ta ka. Dito mo sa babaw may parlor. Parlor. May parlor mo ko sa babaw. Ayo lang ka dito pagkaon na. Ayo ka dito pagkaon ta ka na.
Hindi na pwede ka ang brace mo.
Makaon na ang breeze ah. Gakaon man na may breeze. Pwede man na gud magkaon na may breeze. Ginakaon na gad sige.
Eh, ang basta dito na dito dapita na tawang ka na.
Di da dira merkado na dira ho dito dito.
Dito dito.
Oh, sa babaw sa ka lang pangitaan lang kung ano Si Jeriza. Timandaya akong pangalan, Jeriza.
Joy ang pangalan.
Dili, Mary Joy akong pangalan.
Herrera?
Jeriza.
Jeriza.
Ano, timandaya akong pangalan na, Jeriza. Makadto ka to dayon kay tagaan ta ka didto pagkaon adlaw-adlaw.
Kaon na.
Uy, makaon ka gid eh, madaan mo. Mamatay ko da di ka makaon. Tatanaw, hikatawa na ikaw.
Palbabusluton ang ano?
Hindi ah, kaon ka lang bala. Para maano ikaw. Adto ka dito, parlor, babaw. Ina, makadto ka dito, adlaw-adlaw ha. Kita mo, Jeriza. Timani akong pangalan.
Pero ano?
Oo, gahakwat oh.
Ano mo na gibasta?
Ang ano, ano ya? Ambot ah, diin na gina-deliver. Humay man na, Butaw Feeds.
Bakal 150 ang isa.
Oh, ginaano mo?
Hilaw sa baboy.
May baboy kamo? May baboy
kamo?
Di gusto mo, guntingan ta ka, baklan ta ka bayo?
Guntingan nga, hindi pa.
Pwede na ya maguntingan niya. Guntingan na naton kayo. Magubot naman na imo nga buhok.
Ha?
Gapang-rebond man gud ko. Gusto nimo guntingan ta ka?
Si John, ma-John Lloyd ka na.
Ha?
Ma-John Lloyd ka ma. Ano? Ma-John Lloyd ka ma.
John Lloyd kuno ka ga.
Ma-John Lloyd ka ma. Ano,
Si John Lloyd, hindi man na si John Lloyd Cruz. Tama naman ka? Artista man na si John Lloyd Cruz. John Lloyd Cruz, artista man na.
Tawag ka namo ugma. Tawag ka namo
ugma. Hindi, malakat na ko kay makadto ko sa ospital, magbisita ko. Ha? Basta ka, adlaw-adlaw, magkadto ka lang to. Pangita ang pangalan ko, Jeriza. Ano mo, 150?
Mais bala.
Gani. Eh, makadto ko sa ospital. O, sige, malakat kay ginahulat ko ka. Basta, magkadto ka to ha, magkadto ka to ha. Anong pangalan ko? Anong pangalan mo?
Ah, si Mami, oh.
Gani, anong gani pangalan ko? Na, pangita ako ha. Bantay bitaw. Kaon lang ka dira. Ha?
Balik ka ba?
Oo, sige, sige. Sige na, babay sa nila, ah. Babay sa nila ba? Di kay si John Lloyd Cruz, malakat na siya. Biyaan ko niya.
Sino na pangalan niya? Sino na pangalan niya?
Sino nga pangalan niya?
Basura mo na.
Si John Lloyd Cruz, ganun na siya.